Guys, ayan. So, sa video ito ipapakita natin na kukonect tayo via Cat6 cable from our laptop papunta dito sa LAN port. Okay? Kasi may mga concerns na ito ay tumatakbo base dun sa speed test ng 200 to 230 Mbps. Now, dahil sa meron tayong bendo at gusto nating magkaroon rin, i-maximize ang ating internet. So, ang nangyayari ngayon is magkaiba po yung speed ng wireless dun sa port. So, dito, chinek natin. So, kinonect natin sa LAN 1, tapos detect natin yung speed. So, pag kinonect natin sa ating LAN 1 sa port, so makikita natin connected siya. Connected siya via LAN cable. Tapos magra-run tayo ng speed test. Okay? Para mapakita natin yung difference ng wireless galing sa iyong internet at yung LAN port. So dito, lumalabas na ang speed na binibigay ng LAN 1 is roughly around 90 to 95. Yan lang po yung binibigay. So ibig sabihin, kung kakabitan mo siya ng DXD bendo set or ating DXD system, yan lang po ang paghahatian ng mga customers nyo. So kung i-check mo siya, roughly mga 18 to 19 devices ang pwede mag-connect dyan sa 94 plus na internet. Okay? So, ayan. Ang gagawin natin, next is ikakabit natin. So, ayan, bali dyan po natin makikita, okay, na ang connections po ng wireless ay magkaiba po. So, kung ang sinubscribe nyo is 200 to 300 Mbps, iba na rin po, iba naman po ang binibigay sa mga LAN port. So, na-test na po natin to. Halos pare-pareho lang po siya. Naka-open po yung LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4. But basically, lahat po yan ay nagbibigay lang siya ng at least 94 Mbps. O sabihin natin, i-round off mo na siya 95. So, yan lang po, again, yan lang po ang paghahatian ng ating customers kung i-connect nyo po ang inyong DXD bendo or kahit na ano pong bendo machine. Okay? So, para lang sa information nyo. Okay? Maraming salamat!